Mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. May share naman po ako sa inyo mga mutya na lilimusan ng ating solidong subscriber at followers, no? Ayan, ayan po siya. Ito po yung lilimusan nila. Ito, iba yung may-ari, no? Saka ito. Iba po yung may-ari niyan. Dinasalan ko na po yan, pinangalan ko sa kanila, no? Eh, pinangalan ko na po sa kanila yan. Ayan, ito. Ayan. Hindi nagbabanggit ng pangalan.